Guys, may nakilala po kami dito na kinakainan ng kwek-kwek.
Ayan. Ayan po siya.
<laughs> Nga lang masyado po siya.
Tanong yung pangalan niya.
<laughs> Kung tatanungin yung pangalan po niya yung Texas.
<laughs> Ayan po guys. Gwapo po anong ano, tindero po. Ayan po, kainan sila.
Tigil mo nga yung dito, masampal kita.
<laughs> Wala pa rin sila?
Huwag mo nga ako isama.
Hindi kasi <laughs> ikaw, para kang ano.
Hindi pa ako nagbabayad.
Ay, oh.
Banggain nyo na po.
Parang tatakas ka yata.
Ah, ako nahihilo ko sa'yo. Nakakain.
So, yun guys. Market muna tayo. Market, market.